Hello guys! Today is October tenth, twenty twenty-four. Ayan, ano kami? Punta kami ng S M Molino. Di kami nakagala nung Saturday kasi may ibang lakad yung kapatid ko. Importante, hindi kami na sumama. Kaya ngayon kami gagala. Ewan ko lang kung pagdating ng Saturday may gala ulit. So at least kahit na hindi kami gumala ng Saturday, okay na kasi nakagala na kami ngayong ano, Thursday. Thursday ngayon guys. Nakapag-intro ko dahil hindi nagmamadali. <laughs> Kasi dyan lang malapit. Ayan, hindi na ako nag-makeup. Tinatamad kasi ako. Tsaka dyan lang naman. Ano, hindi ako nag-foundation, nag-concealer. Pero naglagay ako guys ng ano, ng lip oil, magic lip oil, at saka ng eyebrow powder, at saka eyebrow coat kasi nga madaling mabura sa akin yung ganyan. Pag namadalian, yun ginagamit ko. Insert ko na lang mamaya yun. Ano, okay naman siguro kahit na ano, kasi parang unting, although unting oras na lang din naman kasi. Kasi magko-commute lang kami, wala nga kasi kaming kotse dahil nasa trabaho yung bayaw ko. Eh, kailangan namin pumunta ng bangko, may gagawin kami dun. Saka kasi ano, may dumating kasi na credit card sa akin kahit di man ako nag-a-apply. Eh, ayoko ng credit card. Nakakatakot kasi yung credit card. Kaya hindi ko siya inactivate. Nasa akin na yung credit card, pinadala na dito sa bahay, pero hindi ko siya inactivate kasi kailangan i-activate mo pa yun. Kasi parang lugi ako na may annual fee pa yun, eh hindi ko naman gagamitin. Alam mo yung mas malaki pa yung babayaran ko sa annual fee, tas di ko naman siya gagamitin. Ayoko kasi ng ano, nagaganyan, nakaka-stress kasi yan eh. Kumbaga ang ano ko kasi, kung wala akong pera, hindi ako gagastos. Kung may bibilin ako, bibilin ko yan ng cash. Saka ano lang naman kasi kuripot ako, hindi ako kailangan bumili ng masyadong mamahalin. Eh, alam niyo naman yung mga credit card yan, yung mga mahilig mag-shopping-shopping, ganyan. Saka nakakatakot din kasi may credit card. <laughs> Ayoko talaga. Eh, punta ako dun, tanungin ko na bakit ganun, hindi naman ako nag-a-apply. Ninervous nga ako nung nakatanggap ako ng email na parating na din credit card. Eh, hindi naman ako nag-a-apply. Eh, napanood ko sa YouTube, ganun daw talaga yun. Kapag ka meron kang bank account, automatic daw yan, padadalan ka ng ganyan, kahit hindi ka nag-a-apply. Itatanong ko lang kung wala na bang mga fee-fee, basta hindi mo siya inactivate. Kasi nan-, naka, ano lang sa akin, nakatabi lang, hindi ko ginagamit. Pero dinala ko ngayon para just in case may gagawin ba.
Hawak-hawak ko na. Kung kailangan bang i-surrender o, o kailangan lang ba nasa akin lang, ganyan. Tago ko lang, basta huwag ko na activate. So, tatanong ko na lang doon sa bangko. Tapos yung kapatid ko may gagawin din sa bangko. Ayan, ito yung aking ano, O O T D. Simple lang. Ito. Di na ako nag-accessory. Tapos ito, yung eyeglass na to na parang ano. Ayan, ganyan. Tapos, ito, alam nyo kasi sa S M Molino, wala sabon dun. Kaya, pag pupunta ka ng S M Molino, magdala ka ng sabon. Paper soap. Kasi inuubos ko na rin to guys eh. Ayan. Tapos, blotting paper. Ano to? Paper powder. Pangtanggal siya ng oil na meron na siyang powder na kasama. So, kung kailangan mong magtanggal ng oil, meron na tong powder. Pag mag-ano kayo. Ayan, may powder na siya. Ang tagal ko na to nabili, ngayon ko palang gagamitin kasi inubos ko pa yung mga blotting paper na pinadala sa akin noon ng kapatid ko. Ayan, tas sa bag ko ito. Para marami akong malalagay kasi nga dinala ko yung mga iba pang paraphernalia. Baka may hanapin ba si bangko, ganyan. At least dala-dala ko yung mga, mga valid I D, mga chorba, ganyan. Commute lang kami. Kainitan pa naman ngayon. At saka yung kapatid ko pa naman di sanay yun na nagko-commute. Pero baka pasundo na lang kami. Pag pauwi, pasundo kami dun sa bayaw ko para hindi na mag-commute. Baka sa labas na lang din kami mag-dinner. Kasi syempre hindi na kami makakaluto kasi nasa labas kami. Pero nakapagluto ako ng lunch. Kaya nakapag-lunch kami ngayon para medyo tipid. So yan, mamaya na lang guys.
Ginamit ko oh, sa labi ko tsaka sa pisngi. Ayan. Lip oil. Ang labo, ayaw niya mag-focus. Ayan. Magic Lip Oil. Ayaw niya talaga mag mag-focus. Nababasa niyo ba? Yung Magic Lip Oil. Magic Lip and Cheek Tint. Ayan. Hindi kasi nasulat. Tapos, ito, pinangkilay ko, eyebrow powder ng Mea. Nagamit na gamit yan. Tapos, itong eyebrow coat ng Daiso. O, tingnan nyo, tumagal yung kilay ko, diba? <laughs> Nilagyan ko na ito. Pero pag hindi ko nilalagyan yan, tanggal agad yung kilay ko.
Tagal na ito pinapagawa. Ay, ang ganda.
Ako naman tumigil yung mag-travel pero ay,
Ayan.
Ha? Punta muna kami guys sa ano, bangko kasi yun ang aming agenda for the day.
Kaya tapos na kami sa bangko, tagal namin doon. Yung sa akin, ano, pagka daw hindi mo naman inactivate, wala naman daw mga fing-fing babayaran. Pero pagka daw inactivate mo, yung first year is i-waive yung annual fee. Then yung sumunod na year is may bayad na. So, hindi ko na i-activate yun.
Activate mo na!
Ayaw ko.
Ang cute.
Ah, nasa bangko kaya ako?
Ayan, bayad naman ng bill sa Meralco. Ayan.
Ito yun.
Ang cute. Ang lambot.
Hello? Saan kayo?
Hmm, ang cute.
Hello, nasaan kayo?
Ang cute nito.
three hundred.
Oh, ang cute.
Pambata ba to? Paano mo malalaman? Gusto mo to?
Pambata, oh.
First of December ko na ibibigay. Ano? Pero magkano yan?
Ang cute, ninety-nine. Ang cute.
Gusto mo? Ano, tanda-tanda mo na.
<laughs> Visit ka. Cute.
Oh, mas maganda sa bata to. Tingnan mo to. Te.
Ayan naman.
Sinabi mo, diba? Ay, cute nito, te.
Eh, ito cute, oh.
Mm. Pero ito pa ba?
Hindi kay Kai Kai. Pero ito maganda to kay Kai Kai. No?
Ah, shower.
Ang bata. So, nauso na to dati nung umuwi, pumunta tayo ng Hong Kong noon.
Man.
Hmm.
Tara, dali mo. Ang isa pa lang, isa pa lang. Pag nagustuhan ko, <laughs> saka na lang bibili.
Pati yung one.
Pero gusto ko magkape na antok ko.
May dinidip.
Ano ko
Di ba ganyan din yung ice cream dati dun sa school natin dati na?
Parang, parang mga ano yan.
<laughs> Nung elementary.
Alam mo yung Tivoli, parang mga ganun lang yun, diba? May matigas na kayo.
Nandito kami sa Dunkin' Donut. Kape lang kami sa ano, merienda.
Ano?
Yeah.
Naantok ako.
Oo nga.
Tamis naman, grabe.
Nagustuhan mo ang ice cream.
Super tamis.
Ah.
Tsaka parang may sabaw ano?
Hindi, ganyan talaga.
Ang unti lang pala ng pansit niya. Ito yung sisig.
Niluto ko ng ginataang bukat noon.
Bilo-bilo.
Ang cute ng kalamansi nila, ang liit.
Isang, ah, tatlong patak.
Ah, isang kalamansi hinati pa sa gitna. <laughs> Hmm. May brownies na dito ngayon sa S M Molino. Tapos meron silang ano, promo na coffee, may kasamang isang brownies, one hundred plus. Pwede kang kumain. Ayan o. Ayan siya o. one hundred fifteen.
Te, ang isa. Ay, pangit.
Hmm.
Ayoko yung ganyan mga pa ah, parang pitaka lang eh.
Ay, te, maganda to. Te, ano diba?
<laughs> Bagay pala sa'yo eh. <laughs>
Para kayong naglalako ng ano.
Uy, hindi ah. Yan ang uso. Ang cute oh. Ano yun? Ang cute.
Kahit daw yung nag-iipon eh, diba?
Alkansya pala
Kasi
Sabi
yan.
nagkakasakit ka. Hmm.
ninety-nine.
one forty, ay, one forty.
Ang cute. Ang cute.
Parang si mama lang to.
Ang cute. <laughs>
Ba, sino kamukha nito?
Hmm.
Ito, oh. Cute ito, ito, ito.
Sana yun ang binigay.
Para, ano, kitang-kita.
Yung matingkad na ganong blue, ah, violet.
Ayan siya, oh.
Ah, three hundred siya.
Oh. Ito, oh, parang ganyan siya.
Sabit.
Ito, ito, ito.
Baby, kasabit.
Ito, oh.
Hindi, ito.
Oh.